Hi, mga followers! Thank you sa lahat na sumusuporta sa Facebook page ko po na dating maliit. Ngayon, ramdam ko na ang pag-angat. Thank you sa pagyakap. At thank you rin sa pag-subscribe sa YouTube channel ko po. Maraming maraming salamat sa inyo. At ramdam ko sa kahit small YouTuber o Facebook o Reels, naramdam ko na sinusuportahan niyo ako kahit maliit na vlogger o creator. Ngayon, umaangat ang ano ko, thank you. Kaya humihingi ako ng suporta ulit. At maraming maraming thank you. And yun, bye.